Ibang balita, arestado na magkapatid na suspect sa karumal-dumal na pagpatay sa twenty anyos na si Cyrish Magalang. Aminado ang mga suspect, nakadroga sila nang mangyari ang krimen. Agarang hustisya naman ang panawagan ng mga kaanak at kaibigan ni Cyrish. Live mula sa Bacoor, Cavite, may report si Ian Cruz. Ian.
Yes, Ivan, sa mga sandaling ito ay dagsa pa rin nga dito sa chapel, dito sa phase three, uh, phase three ng uh, Springville Subdivision dito sa Molino tres sa Bacoor, Cavite. Ang mga kaanak, kaibigan at kakilala dito nga si Cyrish Magalang. Lahat sila, Ivan, ay patuloy ang uh, pagkabigla sa nangyari nga kay Cyrish. Sa tulong ng isang testigo, natagpuan ng mga otoridad ang kinaroroonan ni na Rolin at Roel Gasita Junior, ang magkapatid ng suspect sa pagpatay sa cum laude graduate ng University of Santo Tomas na si Cyrish Magalang nito October thirty. Si Rolin na isang tindero ng gulay ang siya raw sumaksak sa twenty anyos na biktima gamit ang isang screwdriver at naghampas din ng hollow block sa ulo nito. Habang si Roel naman daw ang nagmaneho ng ginamit nilang tricycle sa krimen. Humihingi ng tawad sa pamilya ng biktima ang mga suspect. Anila, nakadroga daw sila at wala sa tamang pag-iisip ng gawin ng krimen.
Nakainom ako tapos naisipan kong magdroga. Dahil sa droga kung ano nung naisip ko eh. Tuliro na rin ako nung, nung sumisig, sumigaw siya eh. Hmm. Ayun, naisipan ko na lang gawin yun.
Sinama lang po niya ako. Biktima rin po ako dito eh. Sana mapatawad mo kami. May mga pamilya rin po kami. Nasa huli ho talaga ang pagsisisi.
Pero para sa ina ni Cyrish na si Aling Mila Magalang, malayo raw sa isip niya ang pagpapatawad.
Buti na lang hindi talaga nakapayag ang anak ko na pinaglaban niya naman na hindi masira ang puri niya. Hanggang sa siguro kahit mamatay na lang siya talagang hindi siya pumayag.
Ganun po ba siya talaga? Fighter siya?
Ah, fighter ang anak ko kaya alam ko kung, kung hindi lang siya siguro naunahan, lalaban niya eh, lalaban siya.
Ang mga dating kaklase at kaibigan ni Cyrish, hiling na sana'y maparusahan agad ang mga gumawa ng karumal-dumal na krimen. Humihingi daw sila ng, humihingi daw sila ng tawad. Sa tingin mo, enough na yung paghingi nila ng tawad?
Hindi po eh, kasi hindi nila mababalik si Cyrish. Hindi nila mababalik yung achievements ni Cyrish.
Nangako naman ang Volunteers Against Crime and Corruption na tutulungan ang pamilya Magalang para agarang makamit ang hustisya.
We will really uh, urge again this legislation, this legislative body, itong mga kongresista, na mag i- i-reimpose natin, ibalik ulit sa statute ang death penalty law.
Ayon sa mga otoridad, bukod sa kasong robbery with homicide, posibleng madagdagan pa ang kaso ng mga suspect ng attempted rape. Anila, hold up lang ang plano ng dalawa, ngunit tila natipuhan nila si Cyrish at dinala sa isang kubo.
Nung uh, sinakyan na nitong Rolin, itong panganay, yung tricycle at inipit niya yung bata, tinirik nila eh. Uh, sabi nila, o kukunin lang namin yung gamit mo, dadalhin ka namin sa kubo, mula sa kubo iiwan ka namin. Kaya yung bata at that time hindi muna nagre-resist eh.
Nung pagdating sa kubo, nung madivest na yung mga personal belongings ng bata at nalaman ng bata, na sense ng bata na gagasahin siya, lumaban yung bata.
Actually, sa autopsy, yun na yun, uh, natapos na yun, na-check na nila kung uh, meron ba talagang rape na nangyari. So, rule out na wala talagang rape na nangyari. Pero, pero then, meron tayong na-recover na hair strand doon sa tricycle. So, yun ang pinapacheck pa natin sa SOCO ngayon.
Ivan, sa ngayon nga ay uh, nakakulong yung uh, dalawang suspect, yung magkapatid nga na si Rolin at si Ruel, doon sa detention cell ng uh, Bacoor City uh, Police. Ivan, yung uh, kanilang inquest ay uh, maaaring itakda raw bukas ng hapon, pero for further notice pa yan sa atin ng mga pulis. At uh, ang nais nga, Ivan, ano, talaga ng mga kaanak ng uh, biktima, sana nga ay uh, maisama nga daw yung attempted rape para talagang hindi makapag-bail ano, itong uh, dalawang suspect, Ivan.
Ian, sa pagkakahuli ng dalawang uh, suspect, kumusta na yung uh, pamilya Magalang? Masasabi mo ba na sa pagkakahuli nga ng dalawang suspect, eh, masimulan na ang closure, ika nga, sa isang bangungot na dumating sa kanilang pamilya?
Ivan, gaya nga nung uh, sinabi ni Aling Mila, no, talagang uh, hinding-hindi raw niya mapapatawad. No, Ivan, kanina nga ano, nung uh, nalaman niya ito, eh, halos himatayin na siya. No, tapos nung uh, bumalik siya dito, marami muling mga kamag-anak at mga kakilala, lalo na yung mga kaklaseng dumalaw rito, muli na namang naging emosyonal yung uh, ginang, gayon din yung kanyang uh, mga anak at uh, iba pa nila mga kamag-anakan. So sinasabi niya, Ivan, ano, uh, yung uh, pagpapatawad daw ay uh, wala pa sa kanyang isipan ngayon dahil napakasakit daw talaga nung uh, sinapit nung uh, kanyang anak na hindi raw nila ito uh, sinasaktan at uh, puro pag-aaral lamang daw, ano, Ivan, yung uh, inaatupag nitong kanyang anak. Sa katunayan nga daw, ano, twenty years old na si Cyrish, Ivan, pero hindi, hindi pa raw ito nagka-boyfriend dahil talagang dedikado daw ito sa pag-aaral at uh, plano na raw nito talaga, Ivan, na after yung uh, kanyang trabaho ngayon, yung present ng job ngayon ay uh, sana raw ay ang uh, mithiin nito ay uh, mag- maging isa siyang uh, flight attendant. Pero ito nga daw ay hindi na matutupad matapos nga siyang paslangin ito nga magkapatid na Gasita, Ivan.
Maraming salamat, Ian Cruz.